Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video guys, of course, yung routine natin guys, uh, umaga at hapon guys, yung routine natin. Kaya for today's video guys, magluluto na naman tayo guys ng sari-sari, of course. Yun naman guys ang ating, ano, yun naman ang madalian naming ulam dito guys sa probinsya. Kaya magluluto ako guys ng sari-sari at saka may ihalo ako guys na ano guys, may yung ano guys, yung may ihalo ako guys. Ayan, ito guys yung lulutuin ko ngayon. Sari-sari guys, at saka hahaluan ko siya guys ng ano, soriso. Ayan, soriso guys, at saka of course onion guys, at saka bawang. Ayan, yun yung ingredient natin for today's video guys, for today's lulutuin natin guys. Kaya ang unahin ko guys, mag-ano muna ako guys ng apoy. Kaya yan guys yung ating lulutuin for today's. Guys, unahin natin ang ito guys, unahin natin to pag ayan. Uunahin natin to guys. Anuhan natin siya ng tubig. Ayan. Lagyan natin siya ng konting tubig guys. Ayan, para siya ma mm, ayan. Ayan yung lulutuin natin guys. So takpan muna natin siya guys. Ayan guys, ayan. Apat lang yung hinalo ko guys. Guys, na ano na yung ano natin guys, na ano na yung, ayan guys, na ano na siya guys. Ayan. So ngayon guys, ilalagay na natin ang, ayan guys, na ano na yung chorizo natin guys. Ayan. So ayan guys, ilagay na natin yung ahos. Ayan. Ayan ko. Isabay na natin guys yung ahos at saka ano, onion. Ayan. Yan guys, yung atong, at tingnan mo yung atong halo na ano guys, chorizo. Yan. Lagyan niyo muna guys ng tubig. Tapos bago nyo lagyan ng, pag wala na siyang tubig, ayun, magmamantika siya guys. So ito yung anuhan natin siya guys. Hmm, bango guys. Sarap, bango. Hmm. Bango guys ng ano. Ayan guys. Ito yung ano natin guys. Ito yung sarap siya guys. Ang bango guys. Ang bango. Ano, hinaluan ko siya ng soriso. Ang bango guys. Diba guys? So ilalagay na natin tong ano natin guys. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ay. Sorry. Ayan.
Ayan guys. Ang bango guys. Ang bango. Yan, nilalagyan natin siya ng ano. Um, ano to guys, sari-sari with soriso. Ang nilagay natin. Ayan guys, soriso guys. O ayan. Ayan. Para mas mabango siya guys. At saka masarap siya guys. Para siya maano. Ay. Ayan guys. Lagyan na natin siya guys ng timpla. Ayan. Ayan guys. So, takpan muna natin. Babalikan natin mamaya. So, ayan. Ayan guys. Lagyan natin ng ano guys, konti-konti lang nilagay ko. Tapos, lagyan natin ng water. Ayan. Ayan. So, ngayon, takpan natin siya. Sarap siya guys. Super. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, yung haluan natin guys ng hmm. Sarap guys. Super. Ano guys, hinaluan ko siya guys ng ano, hinaluan ko siya ng ay dinamihan ko siya guys ng sabaw kasi paborito yan ng anak ko guys na babae. Gusto niya ng may sabaw guys ng ayan. Pakuluin muna natin guys ng kaunti. Para siya guys maano. Ayan guys. Layo muna natin kasi ang init ng ano guys. Super. Ayan.
Hmm. Yan guys, oh, baka nagtataka kayo guys. Yan ang lalagyan namin ng basura guys. Kasi itatapon namin sa labas guys. Pag madami na. Kaya pasensya na kayo guys. Kung ganun guys ang, ang ano namin ha. Sabihin nyo guys ano. Bakit may basura dyan? Ano yan guys? So ngayon guys, anuhan na natin. Iha, ano na, haunin na natin guys. Kasi para siya ano guys, para siya ma para siya masarap, o para siya maano guys. Tama, oh, mamaya na konti guys. Ayan. So ayan guys, haunin na natin ang ating ano guys. Ayan. So ayan na guys, oh. Hmm. Diba guys, super yummy. Yan. Ano to guys ha? Yung, diba yung una guys, nagluluto ako ng sari-sari. Ito guys, sari-sari with soriso guys. Nilagyan ko siya ng soriso kasi masarap guys. Super guys, masarap talaga. Subukan nyo guys. Paglagyan nyo ng soriso. Kaya, ayan guys, hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Thank you for watching my vlog guys. Thank you very much guys. Hanggang sa next vlog ko. Bye-bye.